Ako tingin ko kay Man, eh, si Manny nanalo rito eh. Kasi nung pinanood ko yan, uh, actually after na, para sigurado, inanalyze ko. Okay, yung one, two rounds ha, one, two, tapos uh, six, seven, eight, nine eh. Tsaka yan, six, seven, eight, nine, apat, tsaka one, two.
Kay Manny.
Clear na clear kay Manny. Ngayon, yung in between, three, four, five, uh, nine, uh, three, four, five, tsaka ano, ten, eleven, twelve. Pwedeng either way.
Close. Either way.
Hindi naman clear kay ano yun eh.
Almost mga five rounds yun.
Hindi naman clear kay, kay ano yun eh, kay kalaban eh.
Eh, oo.
Okay? Kay Barrios eh.
Kay Barrios.
Pero, napunta sa kanya, kaya nga nag-majority draw. Okay? And kung makikita mo si Barrios, very, ano eh, very cautious, tas parang na-intimidate.
Yeah, oo naman, idol eh. Idol, idol kalaban.
Oo, intimidated siya. Walang ganong ano, hindi niya ma, ano, parang yung respeto nandun, intimidated siya.
Oo, hindi niya nandun.
Okay, yung talagang killer instinct niya na jab na ano, tapos yung kanan niya, hindi niya ma, ano, although maganda rin na may preparation ni, ni ng ating pambansang kamao kung paano niya may ka-counter yon, pero nakita ko na medyo hindi rin yun yung laro ng Barrios. Kumbaga namalahibo.
Oo.
Okay, pero yung Manny, at his age, ganun yung conditioning, ganun yung timing, umabot hanggang twelfth round na hindi parang just to survive the round, talagang lumalaban.
Mhm, ganda.
Hindi ba nakita ng, <laughs> ng judges yun?
Ng judges, oo.
Versus Barrios na dapat mandado ka pero parang ano, tigil. So yun, yun na ang nakita ko uh, na kakulangan ng mga judges, no? Hindi dahil Pinoy tayo. Well, siyempre, for Manny. Pero ito, pinag-uusapan natin sa kabuuan lang eh. Hindi dahil Pinoy tayo. Nakita ko dapat si Manny nanalo.
Manny.
Kasi saka nakita na forty-six years old, nan sumabay hanggang kalaban niya thirty, at ang nilalaro ng forty-six, eh talagang akala mo thirty anyos din.
Oo, oo, oo. Agree ako doon.
Di ba?
Oo.
So, minsan, minsan may ano eh, minsan kasi pag hindi, pag hindi klaro yung kung sino yung mananalo, yung sa per round, titingnan mo yung galaw, yung mga ano, ito masipag, forty-six na pala, ito, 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 dito ako.
Oo.
Kasi kunyari, may round pa rin na hindi, ano eh, parang nagka, yung wala namang balatan na ano eh.
Close. Oo, oo. Hindi solid ang tama, hindi ko, oh, balikan lang.
May tama ka, may tama ako, may, oh, may, may, may maraming ganun eh. Oh, pero titignan mo sa naglalaro, ito champion, pero parang ganun, ito gigil na gigil ah, galing ah.
Marami, marami ganun.
Dapat yun, binibigyan nila ng uh, konsiderasyon ng, ng timbang yun.
Wait, consideration.
So ako, nakita ko sa ganung pagkakataon, okay, kung ako'y judge, kung ako'y judge, di naman ako yung judge, eh mananaig ko yung, mananaig sa akin sa paningin ko yung papano yung mental approach and yung physical na preparation ni Manny. And lalo na doon sa game itself, kung paano lumaro si Manny, kaliwat kanan, then hindi na si Manny bara-bara ha.
Hindi, hindi.
Ah, naku, galing, experience. At yung street smart niya, talagang ang galing. Ganda ng preparation ni Manny sa